Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi-Ja Jaja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte para tayo ay maging mas energetic, maging aktibo, hindi tayo tamarin. Lalo na kung kayo ay merong mga pangarap sa buhay, mga gustong makamit, mga ninanais, kung tayo ay tatamarin, ay hindi natin matutupad ang mga ito. Meron talagang mga time na tayo ay tinatamad o kaya naman ay nawawalan ng gana na kumilos. Para ma-overcome natin ang katamaran natin, magbabahagi ako ng pampaswerte o ritual na makakatulong para hindi na tayo tamarin sa ating buhay. Pwede mo din itong gawin kung gusto mo na ang isang tao ay hindi tamarin. Mangangailangan lamang tayo dito ng jar o container at lalagyan ito ng kape, coffee powder. Alam naman natin na ang kape ay ito ay nagpapagana. Talagang kikilos ka. Ito ay pampagising sa ating mga katawang lupa. Kaya sa ritual na ito ay mangangailangan tayo dito ng kape. At kailangan din dito ng papel. Isusulat mo dito kung ikaw yung tao na gusto mong huwag tamarin. Isulat mo lamang ang pangalan, ang buong pangalan at ang iyong birthday. At saka mo ito tupiin ng papalapit sa'yo. 3 beses ang pag-fold. At saka mo ngayon ito ilalagay sa jar na may kape. At saka mo ito punuin ulit ng kape. At tatakpan na ito. Pagkatapos, sambitin lamang ang chant na aking ilalagay sa screen. Kung kayo ay nakakaranas ng parang walang ganang kumilos o tinatamad, parang wala kayong energy, kahit na alam nyo ang dami-dami nyo pang gagawin, ang dami pang mga dapat tapusin, pero parang nafe-feel nyo na wala kayo sa mood. Gawin lamang ang pampaswerte o ritual na aking ibinahagi para makatulong ito na mabigyan kayo ng energy at maganahan kayo na tapusin at gawin ang mga kailangan nyong gawin at matupad ang inyong mga pangarap para mas lalong marami kayong magagawa at matatapos at maging productive kayo sa inyong buhay. Basta pakakatandaan na ang paggawa ng mga pampaswerte ay laging sinasamahan ng 100% na paniniwala, maging positibo, alisin ang mga galit at sama ng loob at ang mga negatibo mong naiisip, iwaksi mo muna yan. At syempre, pakakatandaan na ang mga ganitong pamamaraan ay pampaswerte at gabay lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte, pagtatrabaho at lalong-lalo na ang manalangin ng taimtim sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad at matupad ang ating mga pangarap sa buhay na yumaman. At yun lamang po ang videong ito. Kung nagustuhan ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.